Second question ko, dun sa dalawang gwapo, ayan. Oo, dalawang gwapo, syempre, kayong dalawa.
Sino po? Sino po yung mga gwapo
Equally, ah. Ngayon, gusto ko malaman, paano niyo i-describe si Miles bilang leading lady since first time niyo nga naka-work si Miles? O si Joao muna.
Para sa akin po, I always say, easy to work with talaga. Like, sobrang dali at sobrang gaan sa loob po to work with Miles. Yun naman sa akin.
<laughs> Pero madali kayong nagkaroon ng chemistry. Kasi yung isang eksena niyo doon, parang malakas na yung chemistry, ah.
Si Miles kasi kilala ko na po matagal na since once before. Pero ngayon lang po talaga kami talagang work together in a show like this, like this. Pagdating sa mga chemistry naman, since <laughs> feeling ko naman, we know na how to work it out at paano na talaga ipakilig yung mga tao at talagang just professional na lang talaga kami dito sa work namin. So, yun.
Si Jameson, sorry Jameson, naputol ah. Ay, ikaw, kumusta si Miles bilang leading lady?
No, it's okay. It's okay. She's very professional and she's really nice. It's my second time working with her. So, mas na-appreciate ko na we're having more scenes together and mas may variety yung mga scenes namin. So, ayun. <laughs> Pero so far naman, it's going really well. Chemistry is also going fine. And ayun, natutuwa lang ako sa mga eksena namin dahil ang dami nangyayari. Para kaming mga action stars <laughs> sa mga eksena namin. Tapos nasa init pa kami. So, ayun, I'm just excited na makita yung mga eksena and para makita din ng mga tao yung mga eksena namin.
Thank you.
Okay, thank you, LJ.
Thanks.
Thank you.
Thanks sa semi-friendly questions, Ate Jazz.
Thank you po.
<laughs> Semi-friendly daw eh. Sabi niya. Oo, friendly-friendly. I love it. Oo, magagamit namin yan. Charot. <laughs> Charot. Thank you so much. At next natin si Kuya Glenn Sibonga of Showbiz Bongga. Ayan. Bibigyan na natin ng mikropono si Kuya Glenn.
Ayan, hello. Magandang hapon. Ah, tayo daw ako. Ayan, pasensya na sa nasa likod ko. <laughs> Ayan. Siyempre kay Miles. Miles, sa pagpadyak mo sa daan ng buhay, yung daan ng buhay. Ano yung hardest struggles na dinaanan mo at saka ano yung greatest achievement na na-attain mo sa pagpadyak mo?
For me, pinaka-challenging pa rin po para sa akin yung last year. Yun po yung na-hospital ako, na-operahan ako lahat-lahat. Parang nung time po kasi noon, ang bilis ng mga pangyayari na hindi ko alam na gano'n na pala siya ka-urgent. And nung time na yun, ako po kasing taong sobrang matatakotin sa ospital, sobrang pagka-location nga lang po namin, ospital, naaano ako, yung parang hindi talaga ako komportable. Pero wala po, like sa buhay natin, sa pagpadyak sa buhay natin, dadaan at dadaan talaga tayo sa mga lubak, sa mga, anong tawag yun, mga putik. Oo, dadaan at dadaan po tayo doon. Pero as long as tuloy ka lang, padyak lang, naniniwala talaga po ako na lahat ng nangyayari may rason. So, hindi ko po kinu-question kahit ano man. Padyak lang.
Yung ano, greatest achievement.
Greatest achievement ko? Ay, siguro yung na-survive ko rin po yung cancer ko. Kasi 26 po ako last year, oo. So, di ko ina-expect ever na magkakaroon ako ng ganong klaseng sakit. So, nung nagpa-body scan ako na sinabi na cancer-free, napakalaking achievement yun for me. Lalo na ngayon na pagkatapos ng pandemic talaga na health ang talagang number one priority dapat natin. So, yun yung achievement ko for now.
Congrats and I'm happy for you.
Thank you po, Kuya.
Grabe.
Salamat po.
Next question kay Jillian. Saka kay ano na rin, kay Miles na rin. Kasi Jillian, mag-bestie yung role niyo dito ni Miles, di ba? So, sa totoong buhay ba, nagiging mag-bestie na rin kayo? And somehow, ano yung mga nagiging bonding nyo off-cam, ganyan? May mga kwentuhan na ba kayo about buhay, about love life, may mga ganun?
Parang ate wala pa, no? Kasi lagi ka nakasalang eh. Lagi talaga po nakasalang sa mga eksena <laughs> si Ate Miles. So, parang hindi pa kami masyado nakakapag-usap talaga.
Pero paano kayo nagbabond ni Miles? As mas, syempre mag-bestie kayo, di ba?
Ah, nung ano ate, after nung ano, nung reading, nagkumain po kami sa labas lahat, kasama sila Direk. Ayun.
How do you find na lang Miles?
Very,
Oo, may pa-tribute sa'yo.
hindi, ano, gaya po ng sabi ni Joanne Jameson, very professional si Ate Miles. And parang hindi ko pa ata nakita si Ate Miles na nagkamali sa lines <laughs> sa mga scenes.
Bongga.
Yeah, like one take, one take talaga. So, ayun, very happy rin ako to be a part of this and to have worked with the great actors and actresses na kasama po dito sa project.
Oh, na-master na ni Miles, bata pa kasi siya, di ba?
Thank you and congratulations.
Thanks, Kuya Glenn. Thank you. Next up, we have Carl June Canonoy of Kapatid Insider.
Hi po, gandang hapon po. And tanong ko po kay Miles. First of all, Miles, una sa lahat, congratulations sa iyong first ever main role na gagampanan mo sa Padyak Princess. And my question is, anong pakiramdam na pinili ka ng APT and TV5 para gampanan mo as the Princess Ibarra sa Padyak Princess?
Sabi ko nga po, lumaki kasi ako. Diba, since 6 years old po ako nagsimula sa industriyang ito. Na-train na ako na hanggat hindi ka pa umiere, pwede ka pang mapalitan. Kaya po, <laughs> sinasabi ko lagi, parang di pa nagsisink in sa akin. Parang, ito ngayon, medyo-medyo. Pero kapag talaga pong umere na yung show, doon pa lang siya magsisink in sa akin. Kasi, napagdaanan ko po yun eh, na hanggat di ka pa umiere, di ka pa sure. <laughs> So, nagpapasalamat po ako sa APT, kala Direk Mike, na nung present po nila to sa akin, parang siguradong sigurado po <laughs> sila sa akin. Kaya tinanong ko talaga kung final answer po ba na ako talaga. Kasi alam ko naman po na gagawin ko yung best ko. Pero hindi lang po ako sanay sa ganitong pressure. Dahil simula lumaki naman po ako, parang maswerte po ako na napapabilang po ako sa magagandang proyekto. Pero this time, parang tayo na po mismo yung mahawak ng show. Kaya ito po yung mga tao, sila Direk Mike, ang TV5, sila po yung mga taong naniwala sa akin na kaya ko itong gawin. So, sino ako para pagdudahan yung sarili ko? Kaya ayokong i-disappoint sila.
Okay, thank you po. And next question for Joao. And hi there, Joao. Fresh from the success for your last project, anong pakiramdam na kabilang ka as a part of Padyak Princess, and how does it feel na gumawa ng isang project outside from your mother network?
Hello. Honestly, sobrang grateful ako kasi nga after ng Can't Buy Me Love, meron na ako agad with Padyak Princess. At super grateful kasi first time ko mag-work dito sa TV5 with APT, with the whole cast. At also na rin na bilang as a bida dito sa show namin. Kaya sobrang grateful talaga ako na nandito ako ngayon.
Okay, thank you.
Thank you, Carl June. Next up, we have Bedelin Aguas of The Bedelin to ask the questions. Ayan po siya.
Hello.
Ayan, si Madam. Hi, Ate.
Hi, Miss Yayo.
Yes, ano kaya tanong ni Ate?
Hello po. Bilang nanay po yung role ninyo, sa tingin niyo po, ano po yung aral na makukuha namin for this series po? Kasi halos lahat din naman ng mga character niyo po as nanay. So, ano naman yung bago ninyong mai-impart sa mga viewers para dito?
Okay. Unang-una kasi itong Padyak Princess, tungkol talaga to sa pamilya. Yun yung pinaka-core. Hindi ako masyado
Ay, ako po pala yan. Charot.
mag-give away para panoorin natin lahat yun. Pero kung meron man maiiba dito, as sa character ko bilang nanay ni Princess, na kakaiba sa mga nagampanan ko na dati. Dito kasi, isa akong single mom. So, dito natin makikita yung journey ng pagiging isang single mom na nalayo sa pamilya niya, kaya naging iba yung buhay ng panganay ko na si Princess at naging iba yung relationship namin dahil sa isang pangyayari sa buhay namin. Ayun yung pinakaiba dito compared sa ibang mga naging nanay-nanay roles ko na kumpleto ang pamilya. Pero hindi ibig sabihin porke single mom ako at wala silang tatay, eh hindi maganda. Dito nga natin makikita na ang buhay tuloy-tuloy lang. We all have to move on, life goes on. Pero dito mo makikita yung struggles at yung success na magkakaroon yung pamilyang iba.
Thank you so much, Bedelin Aguas. Alright? Miss Bedelin, may tanong pa kayo? Okay na kayo. Thank you so much, Erickson, of course, of Chika and Ganap, ang susunod po na magtatanong.
Hello. Question ko for Jillian. Paano ka nakarelate sa character mo dito? Then ano yung difference and similarities ng character mo sa Jillian?
<laughs> Paano ako nakarelate sa character ko? Tanungin po natin si Kuya Christian. Charot. <laughs> May mga ano rin po kasi ako, magbabarkada po kasi kami nila Ate Miles, sila Joao, ever since nung bata. So, may mga gano'n rin po ako sa totoong buhay. Ang difference lang is, hindi ko pa ata pwedeng sabihin direct. Di ba, di ba?
Hindi raw pwede.
Yung difference, malalaman niyo po pag pinanood niyo ang Padyak Princess.
Okay, sige.
Oh.
Bale, yung last question ko na lang, Jillian. Ano yung magiging ambag ng character mo sa magiging kwento ng Padyak Princess?
Ano po ako eh, parang pwede ko pong sabihin ano eh, taga ano po ako, kumbaga, as a friend, di ba?
Pwede na ba?
Ikaw yung nagbibigay ng advice sa kaibigan mo, ganyan. Minsan, pinupush mo siya sa mga hindi niya parang kayang gawin or mag-decide. So, parang feel ko yun yung role ko sa kanila, sa mga friends ko dito.
Yan, thank you. Congrats, Jillian.
Thank you!